Okay, may pinapagawa sa atin dito. Ito ay uh, uh, washing twin tub kasama yung kanyang dryer. Yung dryer yung gagawin natin kasi mahina daw umikot, kaya hindi makapag-dry. Sa hina ng ikot niya, pumapalag siya magkabilang panig at uh, hindi makaikot kaya hindi makapag-dry. Kaya yung papakita ko sa inyo kung paano pag-repair nito. So, ayos ko lang yung camera para makita nyo at uh, mabidyohan ng ayos. Ito, ipapakita ko sa inyo na mahina yung ikot nitong dryer at pumapalag siya. Yan o yung dryer niya. Yan ang tatak niyan. Makikita ninyo. So, saksak ko lang. Yan. Papakita ko sa inyo. Tapos, i-on natin para makita natin kung pumapalag nga. So, yan. Ayan o. Diba? Nakikita ninyo? Nabangga doon. Ngayon, uh, bubuksan ko. Hilahin ko yung preno para mabuksan natin. Tapos tingnan nyo yung loob. Yan, ganyan lang siya umikot. Tapos pumapalag. Okay? Saan yung problema niyan? Kaya ano natin? Uh, yan ang repair natin. So hindi talaga yan makakaano. Ayan o, napalag o. Pumapalo sa magkabilang gilid. So yan, napapakita ko sa inyo kung paano i-repair. Hindi siya makadry. So patayin natin. Tapos dito natin sa saksak. Punta tayo sa ilalim. Hanggat maaari, papakita ko sa inyo ng uh, iwasan natin yung cut. So ito, pag pumunta tayo sa ilalim, dito sa ilalim, makikita natin yung tinatawag na, yung pyesa na tinatawag na capacitor. Ito. Ito. So, dahil twin tub ito, yung capacitor niya ay dalawa. Hinati nila yan, isang para sa washing at isang para sa dryer. Yan. Okay, may mga kulay yan, kaya malalaman nyo kung ano ang para sa washing at anong para sa dryer. Okay, may mga kulay yan. Makikita nyo yung kulay na papunta ng uh, <clears throat> dito sa ano, sa washing at saka sa dryer. Yan, oh. So, magkakadugtong yan, kulay na yan, pati yung isa pa. Yan, okay. Ito, yan, magkakadugtong sila. So dito sa linyang ito, ito may dugtong na kasi tinest ko na yan, kaya alam ko na, ipapakita ko na lang sa inyo kung paano gagawin. Uh, puputulin natin dito. Yan, dito. Yan. Yan. So, putol na yan. Putulin niyo yan. Pinutol ko na yan.
Ito kasi ang pag mahina yung capacitor ng washing, ah, ng dryer, mahina ang ikot. Kaya hindi talaga siya makadry. Ngayon, uh, para makita natin kung mahina nga, gamitin natin ng tester. Kasi baka naman sabihin ng iba, hindi tayo marunong gumamit, gumamit ng tester, no? Lagay natin sa twenty U F. Ayan. Kung may ten U F, yung ano nyo, ten U F nyo, ten U F, doon kayo mag, uh, doon nyo ilagay, ano. So, subukan natin, tingnan niyo kung uh, ilan yung reading niya. Ito ay three point eight U F dapat ang reading. Tingnan natin kung ano na yung reading niya ngayon. Yan. Wait natin. Tingnan natin kung anong reading niya. Okay. So, baliktarin natin. Okay, mali yung reading natin. Dito siya nakaturo. Tapat natin sa kabila. Yan, pala. So, doon natin na itapat. So, dito pala sa kabila. Yung pointer niya. Yan. <clears throat> Hintayin natin kung mag-reading siya. Ayan. So, one point five na lang siya. Mahina na siya. Halos kalahati na yung nabawas kaya hindi niya maikot. Okay. Ngayon gagawin natin dito, papalitan natin. Kaya papalitin natin ay itong uh, four U F. Pwede naman siya kasi ito three point, yung original niya three point eight U F. So four U F, kaya naman yan. Basta konti lang yung diferensya, ano? So ang gawin natin, itatap natin ito. Huwag natin itatap dito sa linya ng papuntang capacitor kasi hindi yan under. Dito natin itatap sa may pataas na linya. Yung pinagpatulan na pataas. Yan. Itong dalawang to. Ngayon, itong dalawang to, pwede magkabaliktad. Wala nang problema yan. Kasi walang polarity ang capacitor. Yan. Pwede siya magkabaliktad ng pagkakabit ninyo. Yan. Idudugtong lang natin doon sa pinagputulan natin ng capacitor. Huwag kayo doon sa capacitor magdudugtong. Huwag dito. Kasi minsan dito naglalagay sila, nagdudugtong. Hindi, under yan. Wala rin uh, halaga yan. Gawin natin, lagyan natin ng tape. Pag nalagyan na natin ng tape, ay subukan natin na paandarin ito. At uh, palagay natin, okay na to. Tingnan natin kung okay yung ginawa natin. Yan, tapean natin para, kasi kung hindi natin tape-tapean yan, baka mag, ano yan, magdikit, mag-spark yan. Baka magkaroon ng epekto yan sa ating motor. Yan. So yan, okay na. Ngayon, subukan natin na paandarin. Tingnan natin. Tingnan natin. Yan, tingnan natin kung andar, kung ikot na siya. Saksak natin. Yan. Subukan natin uh, i ano yung timer. Yan na, naikot na siya. Kita nyo, walang kapalag-palag. Ngayon, papakita ko sa inyo na naikot yan. Hilahin ko lang yung uh, preno niya sa likod. Kasi hindi siya magpreno.
Okay, tingnan ninyo. Yung ikot niya napakabilis. Matining, di ba? Ano, tining na niya. Okay. So, ganyan, ano? Ang pag-repair. Oh, yan, di na siya napalag. Mabilis na siya, magagamit na ito ng may-ari. So, ganyan lang pag-repair, no? Paki-share ang uh, video na ito. Yun yung isa sa pinakamahalaga at para maraming matuto.